Magandang araw mga kapatid, ako po si Mon Gualvez ng News five. Nakaget over na ba ang lahat doon sa nag-viral na taxi driver na naningil ng mahigit one thousand pesos para sa kanyang pasahero nagpapahatid mula N A I A Terminal two papunta lamang N A I A Terminal three? Grabe sa overcharging, no? Ang bad news, naku po, meron pa ring ilang mga pasaway na taxi driver ang patuloy sa pamimili, pananaga at pangungontrata sa mga kawawang pasahero, lalo na dito sa paligid ng mga terminal sa N A I A. Diretso sa pamimresyo, no? At di na talaga binubuksan yung metro. Ang ilan nga, currently, may naniningil mula three hundred hanggang seven hundred pesos para lamang sa mga magpapahatid mula dito sa N A I A Terminal one papuntang Terminal three. Ang dahilan ng mga tsuper, eh sobrang traffic daw kasi. And worse, eh, taas daw ng gasolina kaya napipilitan daw silang gawin yung maling gawain. Pero wa epekto ito sa mga otoridad. Ang sabi nila, bawal pa rin yan dahil hindi lang mga O F W at mga galing probinsya ang madalas sila nabibiktima, kundi may mga turistang galing ibang bansa na nagpapapangit sa imahe ng Pilipinas. Kaya naman patuloy sa pagkakasa ng operasyon ang pinagsama-samang puwersa ng Land Transportation Office, P N P Aviation Security Group at syempre in coordination with Manila International Airport Authority at ng N N I C o yung private pump company na nag-ooperate nga nitong N A I A. Sabi ng mga otoridad, meron naman daw pwedeng sakyan kung magpapalipat ka ng terminal. Yan, ito mga terminal shuttle or transfer, inter-terminal transfer. Ito yung mga shuttle services na libre at available para sa mga pasahero. Kung sakaling kasama ka lang ng mga pasahero at gusto mo lumipat nga ng terminal, pwede naman daw yan sa mga P two P buses na merong konting pamasahe. So, at least ito, walang tagaan dahil libre nga at available siya sa lahat at talagang umaalis siya every fifteen to thirty minutes sa bawat terminal. Ang multa sa mga mauhuli ng mga nangungontratang tsuper, nako, five thousand pesos sa first offense at tumataas yan sa pangalawa at pangatlong offense at posible pang ma-impound na sasakyan and worse, makancel ang prangkisa. Ang sabi ng M I A A, nako, talagang aminado silang nahihirapan dito sa ganitong klaseng problema dahil tila may mga protektor daw yung mga nangungontratang tsuper at baka alam din ng kanilang operator. May mga iniimbestigahan na sila mga airport police na isinangkot dito sa maling gawain na ito at ang babala nila at paalala sa mga mananakay o sa mga publiko na maaaring maka-encounter ng ganito, agad i-report sa mga otoridad o di kaya naman i-post na lang din daw sa social media. Muli, ako po si Mon Gualvez. Maraming salamat sa panonood.